Oh, holo. Ha? Wow, wow, wow.
Naiwan ko kasi yung ano.
Lulo, dala.
Puro para akong huli ko dyan sa tabi.
About me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Huli na. Magandang hapon sa atin, buddy. Yan, nandito ako ngayon sa laot. Ako lang mag-isa. Hindi ko kasama si Robert. So, mamumusit tayo ngayong araw. Magdamag ako dito sa laot. Ito yung mga gamit ko sa pamusit. Ito yung tawag dito ay buya-buya. Yan, maliit lang siya. Sa online ko na bili ito, buddy. Yan. Oops. Iba-ibang kulay ito. Nasa may kulay blue. Ito yung blue. Tapos meron itong pula. Iba-ibang kulay. May green. Merong, yan, ito ang red. Oh. Yan. Red. Tapos mayroon siya kulay green. Ito naman yung green. Nandun, nandun, nandun sa sulok. Ito ang green. Yan na, nagkagulo na yung gamit ko. Yan. So magkakaiba yung kulay. Tawag dito sa amin ay buya-buya. Tapos ito naman yung yan, fake shrimp. Yung peking ano, hipon-hipon. Magkakaiba rin yung kulay nito, pero ito lang yung kulay na gamit ko, kulay orange. Tapos mayroon pa siyang ito. Ito. Yan. Ito, tawag dito sa amin ay ganti-ganti. Binalutan lang siya ng ano, ng salumpas, kung alam niyo yung salumpas. Yan. So ito lang yung mga pamahain namin. Tapos meron siyang Harrison ito. Kasama pa itong Harrison na ito. Iba ito siya dyan. <clears throat> Ito yung Harrison, pinapainan to ng isda. Dito tinutuhog yung isda sa ano na ito, sa ito, itong mahabang stainless na ito. Diyan nakatuhog yung isda. Yan. Nabibili rin to sa ano, sa online. So yun lang yung mga gamit ko, yun lang yung mga ginagawa. Ah, mayroon pa pala ako dito. Yan, ito fake shrimp rin to. Kulay red. Fake shrimp. Yan siya. Tapos meron pa rin dito. Sa online ko rin lang nabili ito. Yan. Maliit. Maliit lang siya. Diba?
Tapos ito yung mga pulunan ko. Ayan, ito lang yung mga gamit ko sa pamusit. So kinakailangan lang talagang marami kang reserba na ganito. Once kasi na ano na napuputol kasi maraming butete dito. May season ng butete kaya kinakailangan marami kang extra nito. Mga ganito. Lahat ng mga pamain mo. Pati itong ganti-ganti. Yan. Babanggaan mo na ako ay. So hindi lang ako dito, ano buddy, marami akong mga kasama dito. Yun, si Bukol ba nandun, no? Ano kasi ito dito eh, basta season ng pusit. Ano na kasi, pasikat na yung buwan, medyo ano na, medyo mataas na yung ano ng buwan. So yun yung pakain ng pusit dito. Depende rin lang sa pinestuhan mo. Kaya tayo dito, hindi naman natin alam na makakahuli ba tayo ngayong gabi. Sana makahuli tayo. Pero minsan nakakachamba tayo na may daraw. Tapos, yan, ginagamitan namin ng ilaw. Ano lang yan siya, with battery yan siya. Battery na ganyan lang kaliliit na battery. Oh, yan. Dalawang piraso yung gamit kong battery. Lahat naman talaga na ano, nangangarap na makarami ng pusit. Sa mahal ba naman ng pusit at saka walang ano, walang kahit ilang tulinada pa yung mahuli mo sana. Dahil nandyan yung buyer, nag-aagawan yung buyer sa tabi. Ang pusit dito ay 350 ang kilo ng mga barako. Tapos yung babae naman ay parang nasa 300, 310, mga ganon. Matagal-tagal na tayo hindi nakapamusit eh, kaya ngayon na lang ulit tayo na namusit. Nakadepende yan sa tayo ng buwan. Kaya ngayon mataas na yung buwan. Kaya umpisa na tayo mamusit. Si Robert siguro baka bukas mamumusit yun. Kaya ako lang muna mag-isa kasi namimiss ko na talaga mag-humila ng ano ng pusit. So napakasarap ma-experience yung pamumusit. Pagkakaalam ko kasi yung mga ganitong klaseng pusit, yung mga hinuhuli namin pusit dito ay parang dito lang sa Palawan, yung mga mahahabang pusit. Hindi ko rin alam pero siguro sa ibang lugar meron din. Kaya season lang rin kasi yan simula nung nakaraang taon. Nakaraang taon kasi kami nag-umpisa na namusit simula nung November hanggang ngayon. Tumitigil lang yung pusit pagka month of June, yung pumapasok na yung may mga bagyo na sa atin dito yun. Na end of season na siya kaya pasamantalahin natin hanggat season pa ng pusit. Kita-kits tayo mamaya at medyo nahirapan ako pag may huli na halimbawa gabi. Nahirapan kasi ako mag-on itong camera kaya hindi natin mahabol. Update ko lang kayo mamaya kung may huli na <laughs> akong pusit. Ano, magdamag dito, kinakailangan matyaga ka na ano na Ano, puyatan ito, puyatan. Kinakailangan matyaga ka na magbantay ng pusit. Kung wala kang tiyaga, matulog ka lang dito. Wala kang mahuhuli. Kaya yung iba yun na pumipwesto na, naghahanap na sila ng pwesto nila. So dito ako naka ano talaga, nakapundo na ako. Yan. Uy, nandito yung dumaan sa akin, no. Yan, mga taga-amin rin yan. Pero yung iba, hindi, mga taga-ibang barangay. Mga taga-ibang sityo. Yan, may mga paparating pa, oh.
Kami na ito ka.
Akala ko hindi mamusit si Roberto, nandyan pala, ala.
May pamain.
Wala nga, isang pirasong bisugo lang ang huli ko.
May pamain ko.
Ay, hindi mo inayos?
Kahit ilang araw na ito.
Ay nako, kanina ang dami-daming huli sa lambat ay.
Oh, wala na kinakain sa pamain.
Kala ko hindi ka maglaot.
Kala mo lang yun. At Camilo?
Ha?
Camilo?
Nandoon.
Nandito pala yan.
Andoon oh, sa laot sila ni Mikey. Ayun oh. Kala ko hindi maglaot ay.
Ato tayo, wala dito pusit.
Ha?
Ato lang pusit.
Ba?
Wala yan.
Sige, mauna ka lang.
Oo, nakatupad na.
Sige, magsunod lang ako.
Ay, ayan.
Dito lang.
Ito, laguman.
Dito lang muna ako. Mamaya na ako maglipat dyan. Doon sila sa bandang laot. Dito lang muna ako. Mamaya na ako lilipat doon sa kanila. I-area ko na itong aking mga pamain. Yan, nauna yung ano. Yan yung ganti-ganti na may salumpas. Tapos yan, nakasunod yan sila. Para lang ano yan siya yung yun. Tatlong piraso yung pain yan sa isang pulunan. Yan. Plus ito yung pinakahuling ano, fake stream. Ganyan na yung setup niyan. Sagad dito sa pinakailalim. Yan, na area ko na rin yung isa. Magkabilaan yan. Tapos ihilahilahin lang. Pagka bumigat, yun na. May laman na yan. Malaking <laughs> malaking bakunawa. Mga ganti-ganti. Maghihintay na lang tayo na dawihan tayo ng pusit. Tiyagaan lang talaga. So ito itutuhog na natin to, buddy. Yan, nakatuhog na pala. Yan yung swivel niya, oh. Naka-connect rin ito dito sa ano, nakakabit siya sa pinakadulo nitong harrison para hindi matanggal. Lock na lock na yan siya, oh. Yan. Yan. Tapos ihahagis ko lang ito doon sa ano. Yan dyan, kahit dyan sa likod pwede na.
Mga kanya-kanya ng mga ilaw yung bawat bangka. Si Robert nandoon banda oh. Dami ang ilaw. Kaya palibot. Nasindihan ko na rin yung dalawang ilaw ko, buddy. Yun, dalawa yung gamit kong ilaw. Battery drive. Time check muna tayo. Yan, mag alas 7:30 na. Yun, nakatuhog na ako ng dalawang pirasong pusit, buddy. Yan oh. Huli ko dalawang pirasong pusit yan. Isang barako at isang babae. Yung tinuhog ko. Bago lang rin ako sinibaran. Kaya update ko lang kayo mamaya. Bago lang tayo sinibaran nung pa alas 7, alas 7:30. Mabigat pa naman yan. Yung estimate ko ng isang barako na yan, buddy, nasa ano yan? Nasa 7 grams. So mabigat siya hilahin. Salamat. Naka isang barako na tayo. <laughs> Ano, malaki yan. Malaki. Maaga pa rin naman, so maghintay na naman tayo ng mga ilang oras. Sana sibaran tayo. Patyagaan lang talaga dito. Kinakailangan pwede ka naman matulog, ano lang, mag-alarm ka lang ng ano mo, ng cellphone. Kung ano, bawat oras alarm para, pero mas maganda na hindi ka matulog para mabantayan mo yung sibad ng pusit. Kasi minsan hinihila na lang yung mga nylon mo eh. Kitang-kita na yung mga ilaw dito sa bandang likod ko yung pinakamarami. Si Robert pala yung nandyan sa likod ko, yung ilaw na yan, oh, yung malapit sa akin. <laughs> Lumipat siya banda sa akin yan. Yan si Robert yan. <coughs> Wala pa daw siyang huli. Ay, anong sarap hilahin ng barako, ke? Anong sarap hilahin ng barako? Estimate ko nito nasa 7 grams. Sino itong nasa kabila? Ha? Yung iba, lumilipat ng pwesto yung iba. Dahil nga wala pa rin sigurong huli hanggang ngayon. Pero ako okay na ito dito yung pwesto ko. Hindi na ako lilipat. Yan eh, may bangka na umaandar. Lilipat ng pwesto yan.
Ano, may tumabi dito sa akin banda. Tapos nandito si Robert. Pag alas 9 na ng gabi, buddy. Hindi pa rin ako nagkadagdag ng huli. So, naantok na ako. Ganito talaga pagka di ano, pagka konti lang yung dadalawa pa lang yung huli ko. Oh, parang inaantok na ako. So, ganito lang ako matulog. Yan. Ganito. So, hindi naman masyadong malamig. Hindi katulad nung nakaraan na sobrang lamig na kailangan mo magdoble ng jacket, nakapantalon ka. Ang hirap ng ano, ng yung naghihintay ka ng sibad ng pusit. Grabe. So, kanina pa ako hila ng hila. So, napagod na lang yung mga braso ko. So, sana dagdagan pa yung huli natin hanggang umaga. Ganito lang ang buhay ng namumusit. Iba. Ay. Ito lang yung huli ko, buddy. 4 na piraso. <laughs> Magdamag, ito na yung huli ko. So, i-deliver na natin to sa ano, sa buyer. Tignan natin kung magkano ng halaga nito. Malaki-laking halaga na rin to. Malaki. Ready, go for deliver to the buyer. Lamig dito. Grabe lumot. Naka-apat. <coughs> Yan. Tignan natin kung ilang kilo na. Yan. Yun, barako.
Barako. 0.8.
0.8. Tapos babae,
Babae. 0.2.
0.2.
Eh, 1 kilo.
Isang kilo.
Sabay-sabay na lang para Oo.
Oo.
1 kilo.
Nilalagay kaagad nila dito sa yelo. Magkano yan isang kilo? Yan ko lang, Tija.
364 ang kita mo.
364?
Oo.
So may apat na piraso ka lang, 300 plus na. 364. Apat na piraso lang yon.
Maaga si Camilo ah. Maaga si Camilo. Parang magandang huli.
Ayan si Camilo yan.
Oh.
Hintayin natin yung iba. Baka marami pa silang huli.
Kaburit mo na rin.
Wow, grabe si Kumando, nakadami, oy.
Estimate ko mga 1.4, 1.3.
Ah, 1.4? Oh, biro mo yun, 1,400. Tignan natin kung magkano yung kikitain yan.
Sobra libo yan, kaibigan.
Sobra libo, no?
Sobra. Puro barako, oh. Wow.
Sa akin, maliliit lang yung barako ay. Ha? Wow, wow, wow.
Naiwan. Tuhog oh, ganito ang patuhog.
Yan ang maganda. Kanino yan? Saan galing yan?
Sa akin.
Akin na lang.
Kahit makabitaw yan, oh.
Kahit makabitaw yung ano, hindi yan makakaalis yan.
Ah, tignan natin. Ilang kilo. Grabe eh.
Video daw, video ko rin kapag nari.
I-video mo rin yung ano mo, yung huli mo. Yan, puro barako oh.
Sus, wala, hindi mag-swipe. Basa ng dagat.
Ha?
Basa ng dagat.
Ay, sobra mga 2 kilo yung barako niya.
Uy!
Dalawa, tatlo.
Dalawa, apat yan.
Tres!
Tres.
3-1, barako!
3. Oh, may itlog man oy.
3-1.
Sa'yo tong.
Babae!
Lumot lang.
1 kilo!
Aposit lumot ng santika?
Oh, wala na.
Yun na. Sobra libo na kaagad. Santik na yun.
1.4 na, oh.
One, ha?
1-4.
Hindi ka marunong mag-compute.
1,400?
Balik ka nga dyan, pag ako yung...
<laughs> Sa inyo. <laughs>
Yan.
1-4 kanya, 1-4. Timiki.
Ay, kay Junior oh.
Sunod kay Junior. Junior, Camilo.
Hindi ka marunong mag-compute ng huli.
Grabe. Ang laki no?
Barako. Camilo, 0.3. 0.3. Babae, 0.9.
0.9. Yun na.
Hala.
Pera na kaagad yun.
Hala ka.
Kasi komando.
Maalis ka pa. Parehas lang rin. Malipat na sana ako kagabi.
Tawa, Nyor.
Oh, pasok mo na dito para makarga
Ha?
Tayo.
nyo.
300 plus lang.
Punyita ka, pares-pares tayo.
Malipat na sana ako. Tatlo-tatlo ba yung nag-aandaran? Ay, di na lang ako maglipat.
Basta malikot yung bangka, wala yan.
Ako nga, hindi na rin ako maglipat kung ganyan rin lang kalikot ng bangka. Ah, oh, hindi na ako.
Basta malikot yung bangka. Pero pag walang maintain, sigurado maglipat ka na lang.
Oh, yan. Hindi na ako naglipat kagabi. Eh kung wala, di matulog. <laughs> Ito na lahat yung pusit, oh.
Ito, kay Tongtong, lumot.
Okay, lanahan mo kap.
Nakalagay na yan sa yellow.
Ano yung kiluhan mo?
Oh, bagong tension.
Buti pang sinampa ko kaagad.
Libre kape, libre kape.
Mabot ka na doon.
<clears throat> Tingnan natin yung mga huli nila. Oh. Dami rin, oh.
Jason. Jason. Riverside, Jason.
Ito na yung pusit lumot, oh.
Ano?
Marami rin tutong, ah.
Riverside, ha? Oh, barako yan. Oh, barako. 2 kilo, sirado. Babae. 0.7. 2 kilo ang barako, 0.7 ang babae.
Grabe.
Jimar.
Pusit nila.
Jimar. Jimar.
Ito si Lolo, may nambali.
0.6.
Ah?
Lolo, may nambali.
Mamaya, mamusit na naman hanggat nakakabawi.
Oo. Sa makabawi na sa konsumo, bira ng bira.
Bira ng bira. Kahapon nga ni battery ng pambawi ko.
Ngayon, dumagdag na.
Ngayon dumagdag na. Pati krudo, pwede nang ibawi.
Ah, sobra pa, kodo.
300 plus.
Magdayo, magsunod sana naman. Wala man mahulihin doon.
Sa Lampinigan? Wala ma ako sa Lampinigan.
Kala ko nagpapunta kayo doon.
Wala, sa Alimanghuan lang ako. Diyan sa harap ng Alimanghuan. Ano lang.
Diyan na naman siguro bumalik sa may alimango ng pakain.
Kasi Leo, magkatapat kaya bigla naglipat yan.
Puno kay Leo, oh. Tatlo ang darang lagayan.
Dalawa. Kay Cavaliers ang isa.
Kay Lolo.
Eh, mga 10 kilo.
Kaya ano yan, yo, yung isa na yan.
Jik, jik.
Ang dami niyan, Lo, ah. Pareha sa akin nakasilupin. <laughs>
Ano ba yan? Gilay pa ay, ano pa ay? Gigawa, gibuhay-buhay pa ay.
Namumula pa ako, nakalangoy.
Tignan natin. Kay Lolo, dalawang piraso.
Kay balat ka na. Dito na yung balde niya.
Ay, sa'yo, yo, sa inyo.
Wala, walang huli.
Isang lipatan mo lang.
Ba, yung dami ko lipat.
Ah, ako, hindi na ako naglipat doon kay 300 plus lang yung binta ko.
Kailan kilo ka?
364. Apat na piraso. Kaya pag ano doon, pag alis mo doon, may tinuhog na ako noon kaya hindi na ako nag-alis-alis.
Silso.
Silso, 0.4, babae, pinapatimbang
0.4, babae, kay Silso.
5 kilo.
kahit dalawang piraso, kahit isang piraso, pinapatimbang pa yan.
Sa'yo, buhos mo na.
Jik-jik mo na yun.
Ay, mamaya, dito eh, balistahan niyo. Oo, kay Leo ang kasunod.
May kasama mga pusit lumot.
Wala.
Maliliit man lang yung barako doon yun, no?
Pusit lumot yan, oh. Huli ko doon.
Maliliit lang yung barako doon.
May pusit lumot na yun siya.
Gagapang bore niya.
Maganda kasi may placer ganyan ay mga sa
Anong klase?
placer na pang sa ibabaw ng bora para mabalikan mo balik.
Pusit lumot.
Oh, ito kay Leo.
Klase yan, abiyahan niya. Diyan naiwanan niya.
Barako ni Leo.
Ay, may ni bionic na lang.
1 kilo.
Mga bahura.
Babae. 1.6. Oh. Pili small.
Ay, saan yan? Doon mo yan sa pusit lumot na yan? Doon sa pinistuhan na yun natin kagabi?
Oh, yan ang hudo ba na uri?
1 kilo.
Ay, Leo pa rin yun.
Oh.
Dong, nakadala ko ito nga.
Sumunod.
Nagralipong nga akong pusit.
Okay lang yan.
Yung
Barako, Rome. 2.2.
barako niya, 2.2.
Oh. Babae. 1.2.
So, grabe. Libo na kagad.
Wala na.
Libo na yun, oh.
1,000.
Libo, libo.
Libog-libog. Sobra na.
Ay ka, pang ano, pang
Buinas yung ano, violet.
Dami nung ah. Dami niya, oh. Tingnan natin. So, talaga ito.
Si Nestor, dami.
Dami.
Ay, inay. Si Nestor ang marami.
Ito pala yung pinakamarami.
Wala pa yan, dami pa nga nagano.
Oh. Oh, holo.
Halak ka. Halak ka.
Dami. Barako. Malaki ng barako.
Oh, natalo pa na.
Sayang, pinagat to.
Sayang.
Bukan na ito buduo ay sugba.
Oo.
Oh, dubo yan.
Buti kung magsisigaw yan sa apoy. Ano, Nestor? Hindi na.
Libo na kaagad.
Barako, Nestor. 3-1.
3-1. 3-1 yun.
Babae. 1.8.
So, sobra 1,000.
Naramdaman mo?
1-4.
Dami yan. Sobra yan isa. Nakailang lipat kayo?
Marami pang parating, no?
Dami pang parating.
So, opo.
Nagabalagay ka?
Ang dami pang parating. Ito pa, oh.
Ano yung parating?
Si Eric Suna. Ano, Rika?
La, payat ni kapatid. Demonyo dalawang padaraw na tiga panindig ginit na anak.
Ang dami-dami nagde-deliver dito mga pusit. Kaya tuwang-tuwa talaga yung mga tao pagka nakakarami ng huli. Pero sa akin okay na rin yun, pambawi ng konsumo. Mamaya laot ulit. Yan yung mga bangka, oh, marami pang nasa laot. Hindi pa nakakarating.
Ayos din, oh.
Tatlong araw kasi.
Tinatlong araw mo pa ay. Isda mo. Marami? Pahinga ako pang ihaw. Saan?
Maliliit ka lang.
Huli yan sa bubo?
Hindi. Puro para akong huli ko dyan sa tabi. Oh. Oh.
Puro barako. Ah, ano man yan? Barakitos.
Oh, barako man din yan.
Barakitos. Inam. Ito sino itong bangka ito? Ta, sa ano mo? Sa bubo?
Ha?
Isang pirasong bagulan. Ang dami mga ata yan.
Eh, di kumata ba naman yung bagulan? Kung wala, diretso tayo si GB, diretso tayo sa loob.